Kapag may krimen, ang tanong agad ng karamihan,
Sinong may kasalanan?
Paano ba siya mananagot?
At syempre,
Paano namin makakamit ang hustisya?
Pero teka, alam niyo ba na ang pagbibigay hustisya hindi lang trabaho ng korte? Ito ay trabaho ng Criminal Justice System na siyang sistema kung saan ang mga taong nakagawa ng krimen ay iniimbestigahan, hinuhuli, sinasampahan ng kaso, at hinaharap sa korte upang patunayan ang sala niya. May limang haligi ang Criminal Justice System at bawat isa may mahalagang papel. Unahin natin ang law enforcement. Ito ang mga ahensyang nagpapatupad ng batas, gaya ng PNP, NBI, AFP, at iba pa. Sila ang mga unang rumeresponde kapag may krimen. Sila rin ang nag-iimbestiga, umaaresto, at tumutulong sa mga biktima para makapagsampa ng reklamo. Pangalawa naman, ang prosecution. Kapag may inaresto o inireklamo, ang prosecutor o fiscal naman ang sumusuri kung may sapat na basehan para kasuhan ang isang tao. Kung meron, sila ang naghahain ng kaso sa korte at nag-uusig sa paglilitis. Pangatlo, ang judiciary. Dito na pumapasok ang tungkulin ng mga korte. Ang taong sinampahan ng kaso na hindi saklaw ng summary procedure ay maaari na agad magpiyansa o di kaya ay magpetisyon para mabigyan ng piyansa. Sa paglilitis, inihaharap ang ebidensya at mga testigo at ang husgado ang magpapasya kung guilty o not guilty ang akusado. Kung siya ay mapawalang sala, tapos na ang kaso at maaari na siyang palayain. Kung guilty naman, pwede nang bunuin ang sentensya o kaya'y maghain ng mga remedyo ayon sa batas. Kapag naging pinal na ang hatol, ipapataw ang parusa gaya ng community service, multa, pagkakakulong, o kombinasyon ng mga ito. Kung ang sentensyang pagkakakulong ay hindi lalampas sa 6 na taon at siya'y kwalipikado, maaari siyang payagan sa probation. Pang-apat, ang corrections. Ang mga napatawan ng sentensyang pagkakakulong ng higit sa 3 taon ay mapupunta sa kustodiya ng Bureau of Corrections o BuCor. Kapag hindi hihigit ng 3 taong pagkakakulong ang parusa, pati na rin ang mga may kasalukuyang dinidinig na kaso at hindi nakapagpiyansa ay mapupunta sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Dito sila sasailalim sa mga programang rehabilitasyon at pagbabago para sila ay maging kapaki-pakinabang na mamamayan matapos pagsilbihan ang kanilang parusa. At panghuli, ang community. Ito ay binubuo ng iba't ibang ahensya ng gobyerno katulad ng barangay, DSWD, NGOs, simbahan, at iba pa. Sila ang katuwang sa pag-iwas sa krimen at pagsuporta sa mga taong lumaya na para makapagsimulang muli.
Sa madaling sabi, ang pagkakamit ng hustisya ay trabaho ng kabuuan ng limang haligi ng Criminal Justice System, na ang krimen ay mapanagutan at ang nagkasala ay magbago at maibalik sa komunidad. Lahat ng haligi ay may papel para sa hustisya, para sa katahimikan, at para sa isang lipunang mas ligtas at makatarungan.